May 14, 2018, ang Sichuan Airlines Flight 8633 ay umalis sa Chongqing at patungo sana sa Lhasa nang biglang nakaranas ng kahindik-hindik na pangyayari matapos biglang mabasag ang windshield ng cockpit ng eroplano habang sila ay nasa himpapawid. At dahil sa biglang decompression ng cabin, ang first officer ay hinigop papalabas ng eroplano, ngunit ang magiting na si Captain Liu ay hindi pinanghinaan ng loob. Ngayon ay samahan niyo ako sa makapigil hininga at kamanghamanghang kwento ng Sichuan Airlines Flight 8633. Ang Sichuan Airlines Airbus A319-100 na may rehistrasyong B6419 ay naglalakbay para sa Flight 3U8633 mula sa Chongqing Jiangbei International Airport patungo sa Lhasa sa China. May 119 na pasahero at 9 na crew. Ang flight ay nasa ilalim ng pamumuno ni Captain Liu Xiaoqian na mayroong 11,454 hours ng paglipad. 9,254 dito ay sa nasabing uri ng eroplano. Kasama ni Captain Liu si Captain Liang Peng na may 8,789 na oras ng paglipad. Kasama rin sa biyahe si First Officer Su Rochen na may 2,801 na oras ng paglipad. Si Captain Liu ay sumali sa Sichuan Airlines noong 2006 matapos maglingkod bilang isang flight instructor ng 10 taon sa 2nd Aviation College ng People's Liberation Army Air Force sa Sichuan. Ang Flight 8633 ay umalis sa Chongqing Jiangbei International Airport ng 6:22 CST. Ang lahat ay naging maayos hanggang ang aircraft ay umabot na sa taas na 32,100 feet. Humigit kumulang 40 minuto na ang nakalilipas nang sila ay nasa mga 60 milya sa kanluran ng Chengdu sa ibabaw ng bulubunduking lugar. Biglang nabasag ang kanang bahagi ng windshield ng eroplano. Ito ay nagdulot ng malakas na ingay at biglang pagkawala ng presyon sa loob ng cabin. Ayon kay Captain Liu, walang babala o palatandaan na mababasag ang windshield ng eroplano. Ang flight control unit ay nasira at ang malakas na ingay mula sa labas ay nagpahirap sa kanilang komunikasyon. Gayunpaman, sa kabila nito, Nagtagumpay ang co-pilot na gamitin ang transponder upang ipagbigay alam sa Chengdu Shuangliu International Airport Control ang tungkol sa kanilang sitwasyon. Samantala, sa sobrang lakas ng hangin, ang first officer na si Ryu Chen ay hinigop papalabas ng eroplano. Mabuti na lang ay nakasuot siya ng seatbelt kaya nagawa niyang makabalik sa upuan. Maya-maya ay sinimulan na ni Captain Liu ang isang emergency descent patungo sa 23,600 feet. Ngunit bago sila bumaba sa 23,600 feet, ang eroplano ay bumababa ng 10,729 feet kada minuto. Dahil sa bulubunduking rehiyon, hindi magawang ibaba ng mga piloto ang eroplano sa nararapat na 8,000 feet para mapunan ang nawalang presyon sa loob ng cabin. Ang mga kagamitan sa cockpit ay nagliliparan. Maraming kagamitan ang nagmalfunction. Sa sobrang ingay ay hindi na marinig ng maayos ang radio mula sa air traffic control. Ang buong eroplano ay nanginginig na ng sobrang lakas kaya't halos naging imposible para sa kapitan na makita ang mga instrumento ng malinaw. Nahihirapan ng makahinga si Captain Liu at sa kasamaang palad dahil sa shoulder harness ni Captain Liu at sa layo ng oxygen mask, hindi niya ito maabot gamit ang kanyang kanang kamay upang makuha ang mask. Kinakailangan niyang pansamantalang itigil ang pagkontrol ng eroplano at gamitin ang kanyang kaliwang kamay o bitawan ang kanyang shoulder harness. Ngunit mas pinili ni Captain ang kaligtasan ng lahat kaya siya nanatiling walang oxygen mask mula sa pagsabog ng windshield. Samantalang ang first officer ay agad nakapaglagay ng kanyang oxygen mask pagbalik sa kanyang upuan. Ganon din ang co-pilot na si Captain Liang Peng. Sa ngayon ay lubos silang umaasa sa manual at visual control. Kinabig ni Captain Liu ang eroplano at nagdesisyon na magtungo sa Chengdu. Ibinaba niya ang eroplano ng 10,000 feet pagkalagpas ng mga bundok. Mabuti na lang ay maganda ang panahon noon at halos walang ulap at ang visibility ay maayos. Dahil kung masasalubong nila ang masamang kondisyon ng panahon ay maaaring doon na magwakas ang lahat. Ang mga emergency services, kabilang ang mga airport rescue team at medical personnel ay binigyan na ng abiso at nananatiling handa sa pagtugon habang inihahanda ang Flight 8633 para sa paglapag.
Ang lahat ay pigil hininga nang ibinigay na ni Captain Liu ang hudyat para sa emergency landing. Ang mga pasahero ay nag-iiyakan na, ganun din ang ibang crew. Nabalot ng takot ang buong eroplano habang unti-unti silang pababa sa lupa. Ilang segundo na lang ay lalapag na ang kanilang eroplano, ngunit walang kasiguraduhan kung makakalapag ba ito ng ligtas o mauuwi lang sa isang trahedya. Kaya ang magiting na si Captain Liu ay buong tapang na hinarap ang sitwasyon. Hanggang sa huling pagkakataon ay pinili ni Captain Liu na hindi isuot ang oxygen mask para siguradong ligtas silang makakalapag. Mga bandang 7:42 CST, mga 35 minuto matapos mabasag ang windshield, ang A319 ay nagawa ang isang overweight landing sa Chengdu Shuangliu International Airport. Dahil sa sobra sa timbang ang eroplano, ay hindi na gumagana ang thrust reverse. Pagkalapag nila sa lupa, agad na tumugon ang mga emergency services sa eroplano at mabilis na inilabas ang mga pasahero ng eroplano sa ilalim ng gabay ng mga cabin crew at ng mga tauhan ng airport. Matapos ang insidente, isinagawa ang isang masusing imbestigasyon at natuklasan na ang pangunahing pinsala ay nangyari sa kanang windshield na nabasag habang lumilipad. Ang biglang pagkabasag ng windshield ay nagdulot ng mabilisang pagkawala ng presyon sa loob ng cabin, kung saan na-expose ang cockpit sa mga internal element at debris. Ang nabasag na salamin at ang kasunod na pressure differential ay nagdulot ng pinsala sa mga instrumento at kontrol ng cockpit. Dahil sa overweight landing, ang mga gulong ay sumabog din. Dagdag pa, ipinakita ng imbestigasyon na 17 circuit breaker ang pumutok na nagdulot ng kabila't kabilang system failures. Ang pag-trip ng mga circuit breakers ay nangyari bilang resulta ng isang safety features ng pinto ng cockpit. Dahil sa panahon ng mabilisang decompression, ang pinto ng cockpit ay otomatikong nag-unlock at bumukas upang maiwasan ang pressure differential sa pagitan ng cockpit at cabin. Samantala, ang first officer naman na nahigop papalabas ay nagkaroon ng mga gasgas sa mukha, isang sugat sa kanang mata, at nagkaroon din ng bali sa bandang pulso. Dahil sa disenyo ng insulation ng Airbus A319, hindi agad naramdaman ng mga pasahero ang biglang pagbaba ng temperatura. Ang mga flight crew ay nanatiling may malay sa buong pangyayari at hindi naranasan ang hypoxia o frostbite. Sa kabuuan, walang crew o pasahero ang lubhang nasaktan. Matapos ang nakakatakot na pangyayari ng Flight 8633, isinagawa ng Civil Aviation Administration of China o CAAC Ang isang investigasyon sa pakikipagtulungan ng Airbus at Sichuan Airlines at doon nila natuklasan na ang pinakamaaaring dahilan ng insidenteng ito ay ang selyo ng right-hand windshield na nagbigay daan para sa water vapor na naipon sa ibabang gilid ng windshield. Samantala, ang mga crew ng Flight 8633 ay tinanghal bilang mga bayani ng media at ng publiko. Binigyan si Captain Liu ng parangal na 5 million yuan o humigit kumulang 38 million pesos para sa kanyang mahusay na paghawak ng sitwasyon at pagtiyak sa kaligtasan ng lahat ng nasa eroplano. Ang crew at mga piloto ng Flight 8633 ay patuloy na nagtrabaho para sa Sichuan Airlines. Inayos ng airline ang operasyon ng flight, pinananatili ang parehong ruta. Bukod dito, ang nasirang eroplano ay naayos na at ito'y muling inilagay sa serbisyo ng Sichuan Airlines noong Enero 2019.